Iya, ano.
Eh, sa akin mo, siyempre, i-send.
Mm-mm.
Akin to eh.
Oh, ayan ang ginagawa ng masipag naming ano. Oh, taga saan ka, Ineng?
<laughs> Aray ko. Akin to i-reels para matuwa si Mita.
Taga saan ka, Ineng? Ineng?
Taga Batangas.
Taga Batangas ka ba, Ineng?
Oo.
Ah, magkano naman sinasahod mo dito, Ineng?
Eh, bago lang po eh.
Ay, bago. Eh, anong ginagawa mo, Ineng?
Nagkukuskus.
Tapos, Ineng, magkano kinikita mo dyan sa kuskus mo dyan? Ineng?
Wala nga eh.
Wala pa, Ineng.
Wala.
Aha. Bakit ka nakarating sa Saudi, Ineng?
Eh, kailangan eh.
Ilan ang anak mo, Ineng?
Para sa pamilya.
Ilan ang anak mo?
Ah, dalawa eh.
Ah, ang asawa mo, Ineng, asa na?
Ah, wala na eh.
Wala na.
Patay na eh.
Ay, namatay na pala. Nalunod sa sabaw.
Mm-mm.
Ano bang ginagawa mo dyan, Ineng, at ang, ang itim-itim niyan?
Ay, isang taong hindi nalinisan are.
Ah, ganun.
Pinabayaan laang.
Pinabayaan ng katulong, Ineng, sa?
Ng katulong. Pinabayaan ng katulong.
Ayan. Bu-
Pagdating ko, are, ako nagkuskos.
Mabuti naman, Ineng, at dumating ka sa Saudi, Ineng.
Ay, Diyos ko.
At nalinis mo yung maitim na yan.
Sobrang itim. Batangas pa.
Taga Batangueña ka ba talaga, Ineng? O taga
Oh, Batangueña ako. Batangueña are.
saan banda? Saan banda sa Batangas?
Santo, Santo Tomas, Batangas eh.
Sa Tutupas pala eh. Ba bakit hindi kita nakita doon?
Ah, hindi ka man taga roon.
Ay, ganun ba ka?
Cavite man ka o Cavite niya man ka.
Ay, ganun ba, Ineng?
Hmm.
Malayo pala ang Cavite at Batangas, ah.
Malayo.
Wala eh.
Ah, tingnan nyo are, sobrang dumi.
Napakasipag mo naman, Ineng.
Eh, itong trabaho, wala tayong magawa. Trabaho natin are.
Ano, Ineng, masaya ka naman sa ginagawa mo ata. Hindi na kita tutulungan, Ineng.
Ay, mas, ah, masaya.
Ha? Panoorin na lang kita. Kaya mo ba yan, Ineng?
Manood ka na lang dyan.
Ganun na lang. Salamat, Ineng.
Ah,
Napakabait mo, Ineng. Sana kuhanin ka na ni God.
huwag naman. May mga anak pa ako.
<laughs> Ineng, atin-atin lang to. <laughs> Napakaganda mo.
Ha? Asan ang ganda diyan? Yung likod?
Ang likod mo, ang dapat.
Yung likod, aring likod ko, ang ganda.
Ano bang kinakain?
Ah, mas maganda kasi ano, ah, naglilinis ako.
Anong kinakain mo, Ineng? Ineng?
Ah, palaging ano eh, syahe.
Siyahe.
Syahe at saka ano lang. Akanin.
Kanin, ano, ano magkaulam-ulaman natin, Ineng? At ang taba-taba mo naman.
Ah, palaging manok eh.
<laughs>
Lilipad na ako, re, na re.
Ayun, natapos.
Hindi naman kita yung mukha eh. Likod lang.
Eneng! Eneng! Marap ka nga, Eneng.
Wag na. Nakakahiya, are.
Nagtago talaga. Nagtago talaga. Napakasipag naman na, re.
Nakakahiya, are. Wag na yung mukha. Likod na lang. So, ano ba yan? Oh. Nasabit pa.
Napakasipag naman na, ere.
Aring, aring.
Are. Ayan na, tapos na to.
Aring.
Ayan na, Ereng.
Hmm.
Ana, Ereng. Tapos na tayo, ha?
Matanggalan ng to eh, no?
Ah.
Hindi masyado.
Paalam na muna, Ere.
Hindi masyado, ano.
Eneng. Paalam na muna, muna.
Oh, bye-bye. Bye-bye na sa inyo. May matigas mo.
Alin ba yung matigas, Ineng? Abay, hindi na mapapalambot yan.
Matigas aring dumi. Oh.
Liwanagin mo.
Tigas aring.
Yan na nga, tapusin na nga yan.
Tama na yan.